Opisyal na inanunsyo ng Pentagon ang planong dagdagan ang produksyon ng mga misil at kagamitang pandigma bilang paghahanda sa posibleng labanan kontra Tsina. Nilagdaan na ng Pentagon ang bilyon-bilyong dolyar na kontrata sa mga gumagawa ng armas. At ayon sa Pentagon, ang hindi bababa sa pagdodoble ng produksyon ng mga bala at misil ay bahagi ng pagsisikap ng Estados Unidos na palakasin ang kakayahang depensa sa rehiyong Asya-Pasipiko. Tinitingnan ng militar at defense contractors ang pangangailangan sa pagpapalawak ng produksyon, modernisasyon ng pabrika at pagpapalakas ng supply chain. Sa madaling sabi, ang Amerika ay patuloy na tumututok sa militarisasyon. Araw-araw, aktibong nakikipagtulungan ang Pentagon sa mga kontratista ng militar para mapabilis ang pagpapalakas ng sandatahang lakas ng Amerika. Nagbabantang pumasok sa digmaan ang Tsina para sa Taiwan. Ako si Alexander Alexei Pechii. Ngayon, tatalakayin natin ng detalyado ang mga tanong sa muling pagsasandata ng hukbong Amerikano na alam na ng publiko. May mga armas na dodoble hanggang limang beses ang produksyon, habang ang iba ay apat na beses. At malinaw na nagpasya ang koponan ni Trump na gawing lubos na armado ang sarili nilang hukbo. Bago tayo magsimula, paalala lang na araw-araw may balita at analytical na kwento tungkol sa mga kaganapan sa mundo sa YouTube channel na ito. Para maging updated kayo sa lahat ng balita, inire-recommend akong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito. Paki-like at mag-iwan ng komento sa video dahil malaki ang naitutulong nito sa pag-promote ng mga episode. Magpapasalamat ako sa inyo para dito. Ayon sa Wall Street Journal, ang Pentagon na nababahala sa kakaunting reserba ng armas na maaaring mayroon ang Estados Unidos sakaling magkaroon ng potensyal na hinaharap na labanan laban sa China, ay nananawagan sa kanilang mga supplier ng missile na agad na doblehin o kahit apat na besesin ang bilis ng produksyon. Inilahad na nagdaos ng magkakasunod na pagpupulong ang mga opisyal ng Pentagon at ilang kinatawan ng Amerikanong tagagawa ng missile. Inimbitahan ng kagawaran ng Tanggulang Pambansa ng Estados Unidos ang mga pangunahing supplier ng missile sa isang roundtable sa Pentagon ngayong Hunyo para simulan ang mga inisyatiba sa industriya. Sa pagpupulong na dinaluhan nina Ministro ng Tanggulang Pambansa ng Estados Unidos, Pete Hegseth at General Dan Caine na mga tagapangulo ng pinagsamang komite ng mga hepe ng Estado Mayor, lumahok din ang mga pinuno ng ilang kumpanya ng paggawa ng armas. Naroon din ang mga bagong kalahok sa merkado tulad ng Anduril Industries at ilang mga supplier ng mahahalagang bahagi gaya ng rocket fuel, baterya at iba pa. Tinipon ng Pentagon ang halos lahat ng gumagawa ng armas para talakayin ang mabilisang pagtaas ng produksyon. Dito, kapansin-pansin na isinulat ng Wall Street Journal na ang ilang opisyal ng Pentagon ay nagrereklamo na halos imposibleng maabot ang mga layunin na itinakda nina Trump at Hegseth o kung hindi man, napakahirap. Sabi nila, ang pag-assemble ng ilang raketa ay pwedeng abutin ng dalawang taon.
Maaaring tumagal ng ilang buwan at mangailangan ng daan-daang milyong dolyar ang pagsubok at sertipikasyon ng mga armas mula sa bagong supplier, pati na ang sertipikasyon nito para sa kaligtasan at pagiging maaasahan para sa mga sundalong Amerikano. Mayroon ding mga tanong tungkol sa mga pondo na kailangan para mapabilis ang produksyon. Heto, itong malaki at maganda. Ang panukalang batas ni Donald Trump na nilagdaan noong Hulyo ay naglaan ng dalawampu't limang bilyong pondo para sa mga bala sa loob ng limang taon. Ibig sabihin, tig limang bilyong dolyar kada taon. Pero ayon sa mga analista, kakailanganin pa ng sampu-sampung bilyon o kahit daan-daang bilyong dolyar pa para maabot ang ambisyosong mga layunin ng Pentagon. Sabi nila, hindi magtatayo ng bagong linya ng produksyon ang mga kumpanya hanggat wala silang nakikitang totoong pera o lima bilyong dolyar kada taon. Gayunpaman, sinabi ng defense contractors na Lockheed Martin at Raytheon na suportado nila ang mga plano ng administrasyon ni Trump. Pinalaki nila ang empleyado, pinalawak ang pasilidad, at ilang beses dinagdagan ang inventaryo. Binibili na nila halos lahat sa merkado. Ayon sa mga eksperto, mula nang magsimula ang digmaan ng Rusya at Ukraine, hindi nakakasabay ang mga order ng missile. Sa mabilis na paglago, ang paggamit ng mamahaling interceptor gaya ng Patriot ay para protektahan ang Ukraine mula sa tumitinding pambobomba ng Rusya. At ngayon, gusto ng mga autoridad ng Amerika na magkaroon ng mas maraming ganitong mga missile interceptor para protektahan ang mga base at kaalyado nila sa rehiyon ng Pasipiko. Sabi ng mga source, ang bagong konseho ng Pentagon ay nakatutok sa labindalawang armas na nais nilang mapabilis ang produksyon bilang paghahanda sakaling may labanan kontra Tsina. Nasa listahan ang Patriot Interceptor, Long-Range Anti-Ship Missiles at iba't ibang High-Precision Strike Missiles. At nakakatuwa, ayon sa mga dokumento, noon pang Hunyo ay humingi na ang Pentagon sa mga supplier ng armas ng impormasyon kung paano nila mapapataas ng dalawa hanggang lima beses ang produksyon sa loob ng anim hanggang labindalawang buwan. Isa pa, sinabi ng Pentagon na kung hindi ninyo matatapos sa oras, maaari ninyong ipasa ang lisensya sa ibang manufacturer sa labas ng Estados Unidos. Ibig sabihin, payagan din ang mga kontratista tumulong sa pag-aarmas natin. Sa mga huling pampublikong tala, makikita na noong Setyembre, naglaan ang Pentagon ng halos sampung bilyong dolyar sa kumpanyang Lockheed Martin para sa paggawa ng dalawang libong Patriot Patriot Advanced Capability tatlo na mga missile. Gusto ng Pentagon na sa huli ay makagawa ang kumpanya ng hindi bababa sa dalawang libong missile kada taon. Apat na beses itong mas mabilis kaysa kasalukuyang produksyon. Ngayon, sinabi ng Lockheed na handa silang maglunsad ng produksyon sa Europa para makasabay sa mga order. O, halimbawa, ang kumpanyang Boeing na gumagawa ng mga homing head para sa mga Patriot na missile ay kasalukuyang tinatapos ang proyekto ng pagpapalawak ng kanilang pabrika na may lawak na higit sa sampung kilometro kuwadrado.
Tugma ang mga balitang ito sa nabanggit ko kahapon. Di na ako magtatagal, puntahan nyo na lang ang channel at panoorin ang episode kahapon. Sige, papaliwanagin ko ng maikli. Tinutulungan ng Russian Federation ang China sa paghahanda ng pag-atake sa Taiwan. Tinutukoy dito ang pagbebenta ng armas at pagsasanay ng airborne troops ng China. Ginagamit ng Russia ang karanasan nila sa labanan para sanayin ang airborne unit ng China at turuan silang magparachute ng armored vehicles. Sa darating na digmaan para sa Taiwan, maaaring magsilbing estratehikong reserba ng China ang langis, gas, likas yaman at malaking industriya ng depensa ng Moscow. Bukod pa rito, aktibong nagpapadala ang Rusya ng kagamitang militar sa China na partikular para sa paglusob sa isla, at ang mga veterano ay nagtuturo sa mga Chino ng mga ganitong maniobra. Sa kabuuan, mas detalyadong tinalakay ito sa isa sa mga naunang episode, kaya siguraduhin panoorin ninyo. Pagdating naman sa Estados Unidos ng Amerika, nakikita natin ang trend ng biglaan at malakihang pagtaas ng produksyon, lalo na ng mga misil at bala. Kaya masasabi natin na ang Amerika ay pumapasok na sa tinatawag na military mode. Dito ko muna puputulin ang usapan. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang po para sa ngayon. Mag-ingat. Paalam sa lahat.